Ros? Hala. Unsaon na puli mo na, Ros?
Ay, sudanon.
Hala, sudanon. Surrender na ganis papan sinagina kay panos na daw. Oh. Unsa yo?
Eh, pwede pa man, kaginit ko pa man.
Ginit mo.
Oo eh.
Dili na na madala kasi linya gina nag unsa naman ni si Rosmi oy. Tuligan pa na adlaw, hindi na na pwede.
Ah, pwede palagi bo kag init, wani ni.
Hala si Rosmi na unsa naman ni si Rosmi oy. Na, dili na na makaya oy. Ano makaya pa si mo ang ha?
Makaya ah.
Kaya kay. Kaya ho na lang. Kay sayang. Lami pa kayo.
Lami po kayo.
O tanawa gununo.
Oo.
Pare alaman mo ana nagsinaw-sinaw pod. Ikaw na sinaw-sinaw mapugas katambok.
Alo.
Ay sus man si Rosmi. Ayun na Rosmi, ayun na bi. Ayun na kay kuha na daw na. Surrender ka ni sa papang sinagina kay di na.
Okay na gani kaginit ko gani.
Hindi na na madala kay net kay sila niya kay na. Aslom aslom na daw na. Nunsa naman ni si Rosmi.
Sa siya gitimplahan po na ako kalamay.
Hala, nunsa pwede din na.
Ba man eh.
Pwede din repiron. Ha?
<laughs> Pero gani nang
Uy, unsa na? Unsa na sa tire nga bulkiton nga repiron? Ara ya hindi na pwede na.
Pero nga ng ilong lisngag kay.
Di mo alam ang ilong lisngag, dili man ako ah. Gatingsi lang man ni si Rosmi. Oy, gapangita lang gigag problema, Ros ba?
Pero gani nang ngipon nga bangag.
Puro lang kakakuha na yan na nakaw na Ros be. Ayan na na Ros, ayan na na, ayan na na.
Pwede pa lagi na kaginit gani ni.
Ah, dili.
Liwat kay humba bay.
Dili na lagi na pwede yun sa on mo, dili na masilbi na.
Ay.
Maglain ni mong giyan na na karon.
Ako man din malain hindi mo makaon na ni.
Agoy si Rosmi hala. Hala lain nagkinaiyan ni si Rosmi oy.
Depende lang man na.
Depende lang ang. Magdago ka karon di ka kaabot og CR. Ha?
<laughs> Super.
Hala si Rosmi nagisi.
Pwede man gani nang binugo kay itlog ikaon mo.
Agoy si Rosmi na unsa naman ni. Uy dili. Dili naman atarong imo.
Ah, pwede pa.
Dili na lagi na Ros, ayaw na lagi pagngana Ros, ayaw. Pagpatuga-tuga lagi kay lain kay hospital kay mo lindingan na naron.
Tanaw, okay pa man siya una, may pa may tsura niya.
Ah, dili na lagi na makaya.
Hala.
Dili na lagi sila ni nagmulds-mulds na lagi na. Nagbula na.
Kanina ako kay nagmolds-molds kay bugnaw kaayo, ti pag-init nawala ang molds-molds.
Agoy. Nakarason. Ayaw na gud Ros. Ay, ayaw na. Kuan na Ros. Ay, agwanta lang sa karon bi. Gulay-gulay lang sa tayaw na na ba. Ayaw na.
Di kay sayang ang karne karon perti ka mahal, sayang pa ni.
Agoy si Rosmi. Sayang oh, dalok-dalok lagi ka. Gusto lagi ka mukhaon mga lami nga sudan. Mao na imong gisayangan.
Kay laka.
Bala maggutoy ang tiyan.
<laughs> Laka lang ita kakaon sa mga ngani nga masudan.
Ay sus, unsa naman ni si Rosmi oy.
Hala, step step.
Ayaw na na, bi, ayaw na na. Diyos, ayaw na ni, ayaw na ni, ayaw. Abala ka ha.
Kinahanglan step step.
Muka Ay, kay kag kuan ko sa imo ha, bala ka sa imo ha, bala ka. Imo na lang problema karon kung kuan ka basta. Ayaw na ko apila-pila karon sa imong kabuang ha.
Bukad ta kanon bala nami pa kayo.
Ah, sige, agwanta ha. Tanawon ta. Gamita imong pagkaduduho, tanawon ta karon.
Di ka mga is niya.
Ay sus, asa mo ko mga bala mo panos na gani na. Diyos, pwede sa imong mata.